Hello, kids!
Hello, kids! Ako si Ate Lay.
Ako naman si Ate Rona. Welcome back sa ating Good News Club Online!
Welcome back sa ating Good News Club Online! Noong nakaraan ay pinag-aralan natin ang tungkol sa pusong sumusunod sa Diyos.
Sa ating Bible lesson mamaya, malalaman natin ang tungkol sa isang bagay na nagbibigay ng kabiguan at kalungkutan kay Samuel. Kaya makinig kayo ng mabuti. Enjoy watching!
Enjoy! Minsan mo na bang hiniling na sana'y may x-ray vision ka o nakikita mo ang loob ng mga bagay? Makatutulong kung kaya mong makita kung gaano pa karami ang cereal sa kahon o kung tagos sa pader ang paningin mo. Wala sa atin ang may kakayanang makita ang loob ng mga bagay o mga tao na walang tulong ng aparato. Pero sinasabi sa atin ng Biblia na nakikita at nalalaman ng Diyos ang lahat ng bagay. Kung ano ang iyong iniisip o nararamdaman at maging ang nangyayari sa loob ng iyong katawan. Ganyan kamakapangyarihan ng Diyos. Nakikita ng Diyos ang puso sa iyong katawan na tumitibok at nagpapadaloy ng dugo at nakikita rin niya ang iyong puso, ang bahagi mo na nag-iisip, nakadarama at nagmamahal. Tinatawag rin itong puso sa Biblia. Iyan ang pag-uusapan natin ngayon. Sabihin natin ang ating word up. Nakikita ng Diyos ang puso ko. Sige nga, sabayan niyo ako mga bata. Nakikita ng Diyos ang puso ko. May narinig ka na ba nagsabi, ibigay mo ang buong puso mo? Maaaring sinabi yan sa iyo ng isang coach o isang guro para palakasin ang loob mo na ibigay ang pinakamainam mo at ang buong pagsisikap mo. Sinasabi sa iyo at sa akin ng Biblia ang isang bagay na dapat natin gawin ng buong puso. Noong nakaraang linggo, natutunan natin ang verse na nasa unahan lang ng verse na pag-aaralan natin ngayon. Sabihin natin ito ng sabay-sabay. Awit one hundred nineteen verse nine. Paano mapapanatiling malinis ang pamumuhay ng sinumang tao sa kanilang kabataan? Sa pamamagitan ng pagsunod sa banal mong kautusan. Awit one hundred nineteen verse nine. Ngayon ay pag-aaralan natin ang verse na kasunod lang nito. Sige, babasahin natin sa Biblia sa Awit one hundred nineteen verse ten. Sabi dito, buong puso ang hangad kong sambahin ka at paglingkuran. Huwag mo akong hahayaang sa utos mo ay sumuway. Awit one hundred nineteen verse ten. Naalala niyo pa ba kung ano ang isang salita sa awit? Tama, ang awit o salmo ay awit para sa Diyos. Ang ating verse ay makikita sa Aklat ng Mga Awit, chapter one hundred nineteen, verse ten.
Kung gusto mong makita ang verse na ito, pwede mong tingnan ang talaan na nilalaman at hanapin ang mga awit na nasa lumang tipan. Pagkatapos ay hanapin ang malaking bilang na one hundred nineteen, saka ang maliit na bilang na ten. Ang sumulat ng awit na ito ay si David. Nais ng Diyos na malaman ng kanyang bayan. Ang awit na ito ay para maalala nila kung gaano siya kadakila at kung gaano kamangha-mangha ang salita niya. Gusto rin niya itong malaman mo at malaman ko. Nasisiyahan ang Diyos kapag natutunan natin ang kanyang salita. Sige, sabay-sabay tayo mga bata. Awit one hundred nineteen verse ten. Buong puso ang hangad kong sambahin ka't paglingkuran. Huwag mo akong hahayaang sa utos mo ay sumuway. Awit one hundred nineteen verse ten. Buong puso ang hangad kong sambahin ka't paglingkuran. Ibig sabihin ng buong pusong paghahangad ay matinding kagustuhang maggugol ng panahon kasama siya. Ginagawa mo ito sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia, pananalangin at pamumuhay na nagpapakitang nakikinig ka sa Diyos. Kapag buong puso mong ginawa ang isang bagay, ibinibigay mo ang lahat ng meron ka. Kapag buong puso mo hinangad ang Diyos, kaya mo rin siyang sambahin at paglingkuran ng buong puso mo gamit ang lahat ng meron ka. At tutulungan ka ng Diyos Espiritu Santo na pahalagahan ang mga bagay na pinahahalagahan ng Diyos. Huwag mo akong hahayaang sa utos mo ay sumuway. Kapag buong puso mong hinangad ang Diyos, magsisimula kang mas pahalagahan kung ano ang pinahahalagahan ng Diyos. Makukonsensya ka na ng mga kasalanan dati naman ay wala lang sa'yo. At mas magiging mahirap para sa'yo ang lumayo sa gusto ng Diyos na gawin mo. Kapag buong puso mong hinangad ang Panginoon, madali na para sa iyo ang sumunod sa kanyang utos. Ang utos ay isa pang tawag sa salita ng Diyos. Kung ikaw ay sumampalataya na kay Jesus bilang tagapagligtas mo, nais ng Diyos na hanapin at hangarin mo siya ng buong puso mo. Sa pamamagitan ng pag-spend ng oras kasama siya, tutulungan ka niyang gawin ito. Minsan ang ating kagustuhan na magkasala ay nakahahadlang sa pagsunod natin sa Diyos. Pero pwede mong hingiin sa Diyos na bigyan ka ng kagustuhan na kilalanin at mahalin siya. Kaya, kaya kang bigyan ng Diyos Espiritu Santo ng ganitong pagnanais para pahalagahan ang mga bagay na pinahahalagahan niya. Tutulungan ka niyang gustuhin mag-spend ng oras sa pagbabasa ng, sal- ng kanyang salita para malaman mo. Ang kanyang mga utos ay mamumuhay na nagpapakitang minamahal at pinakikinggan mo siya. Nakikita at pinahalaga ng Diyos ang nasa puso mo. Hihingi ka ba ng tulong sa Diyos Espiritu Santo para buong pusong hanapin at hangarin ang Diyos? Sabihin natin, nakikita ng Diyos ang puso ko.
Kung hindi ka pa sumampalataya kay Jesus bilang iyong tagapagligtas, hindi mo kayang hanapin at hangarin ang Diyos ng buong puso sa sarili mo lamang. Malayo sa Diyos ang puso mo dahil sa iyong kasalanan, pero nasa salita ng Diyos ang sagot. Nakikita ng Diyos ang kasalanan sa puso mo, pero gumawa rin siya ng paraan para mapatawad ka sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesus bilang tagapagligtas mo. Sige mga bata, sabay-sabay natin i-memorize ang ating verse. Ayan, so kapag, uh, tinuro ko ang buong puso or whole heart, uh, babasahin natin ng malakas at buong puso ang ating verse. Pero kapag tinuro ko ang half heart or kalahating puso, babasahin natin ng mahina ang ating memory verse. Okay? So, ready? Go! Awit one hundred nineteen verse ten. Buong puso ang hangad kong sambahin ka't paglingkuran. Huwag mo akong hahayaan sa utos mo ay sumuway. Awit one hundred nineteen verse ten. Next one. Awit one hundred nineteen verse ten. Buong puso ang hangad kong sambahin ka't paglingkuran. Huwag mo akong hahayaang sa utos mo ay sumuway. Awit one hundred nineteen verse ten. Next one. Awit one hundred nineteen verse ten. Buong puso ang hangad kong sambahin ka't paglingkuran. Huwag mo akong hahayaang sa utos mo ay sumuway. Awit one hundred nineteen verse ten. Isa pa mga bata. Awit one hundred nineteen verse ten. Buong puso ang hangad kong sambahin ka't paglingkuran. Huwag mo akong hahayaang sa utos mo ay sumuway. Awit one hundred nineteen verse ten. Awit one hundred nineteen verse ten. Buong puso ang hangad kong sambahin ka't paglingkuran. Huwag mo akong hahayaang sa utos mo ay sumuway. Awit one hundred nineteen verse ten. Awit one hundred nineteen verse ten. Buong puso ang hangad kong sambahin ka't paglingkuran. Huwag mo akong hahayaang sa utos mo ay sumuway. Awit one hundred nineteen verse ten. Last one na lang. Awit one hundred nineteen verse ten. Buong puso ang hangad kong sambahin ka't paglingkuran. Huwag mo akong hahayaang sa utos mo ay sumuway. Awit one hundred nineteen verse ten. Sige mga bata, sabayan niyo ako kung kabisado niyo na ang ating memory verse. Ready? one, two, three, go! Awit one hundred nineteen verse ten. Buong puso ang hangad kong sambahin ka at paglingkuran. Huwag mo akong hahayaang sa utos mo ay sumuway. Awit one hundred nineteen verse ten.
How can a young man keep his Way pure, how can a young man keep his way pure? How can a young man keep his way pure? By guarding it according to your word. Psalm one nineteen, nine, ten, and eleven. With my whole heart I seek you, with my whole heart I seek you, with my whole heart I seek you, let me not wander from your commandments. Psalm one nineteen, nine, ten, and eleven. I have stored up your word in my heart. I have stored up your word in my heart. I have stored up your word in my heart, that I might not sin against you. Psalm one nineteen, nine, ten, and eleven.
Naranasan mo na bang mabigo? Maaring nabigo ka dahil nasasabi ka ng pumunta sa zoo pero hindi natuloy dahil umulan. O baka naman, hindi ka inimbitahan ng iyong kaibigan sa kanyang birthday party kaya nalungkot at nadismaya ka. Minsan nangyayari ang mga nakakadismayang bagay sa buhay. Sa Bible lesson natin ngayon, matutunan natin ang tungkol sa isang bagay na nagbibigay ng kabiguan at kalungkutan kay Samuel. Maraming beses nang sinuway ni Haring Saul ang malinaw na mga utos ng Diyos. Naalala mo ba kung ano ang parusa kay Saul dahil sa kanyang pagsuway? Inalis ang kaharian sa pamilya ni Saul. Sinabi ng Diyos kay Saul, napili ko bilang hari ang isang lalaking mula sa aking puso. Nalungkot at nabigo si Samuel na hindi si Saul sumunod sa Diyos bilang hari ng kanyang puso. Likas na ayaw ng puso natin ang sumunod sa Diyos. Ang totoo, ipinanganak tayong may pusong laban sa Diyos at sa kanyang pamamaraan. Isinilang tayong alam kung paano mag-isip, magsalita, gumawa ng hindi kalugod-lugod sa Diyos. Ang tawag dito ay kasalanan. Sabi sa Roma three twenty-three, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang makakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ikaw at ako ay nagkasala at nararapat na walang hanggang mahiwalay sa Diyos. Dahil nalalaman at nakikita ng Diyos ang lahat ng bagay, nakikita niya ang pagiging makasalanan ng puso mo at puso ko. Sabihin natin ang ating word up, nakikita ng Diyos ang puso ko.
Hindi tayo nakapagtatago ng kahit ano mula sa Kanya, pero ikaw at ako ay minahal pa rin ng Diyos. Kailangan natin siyang makapangyarihan para baguhin ang ating mga puso at alisin ang ating kasalanan. At tanging makapangyarihan para gawin iyon ay ang Diyos. Gumawa ang Diyos ng paraan para mabago ang ating mga puso sa pamamagitan ng pagpapadala ng kanyang perpektong anak na si Jesus para akuin ang parusa para sa iyo at para sa aking mga kasalanan nang siya'y nagdusa, nag-alay ng dugo at namatay sa krus. Sabi sa Roma five six, sapagkat noong tayo'y mahina pa, namatay si Kristo sa takdang panahon para sa mga makasalanan. Wala tayong kakayanang iligtas ang ating mga sarili, kaya namatay si Jesus para ikaw at ako ay maligtas. Pero hindi si Jesus nanatiling patay, muli siyang nabuhay sa ikatlong araw. Ipinakita niya ang kanyang kapangyarihang baguhin ang ating puso sa pamamagitan nito. Kailangan natin si Jesus para baguhin ang ating puso dahil likas na ayaw nating sumunod sa Diyos. Nagkasala si Haring Saul at piniling hindi sumunod sa Diyos bilang hari ng kanyang puso. Dahil sa mga pinili ni Saul, inalis ang kaharian mula sa pamilya niya. Sobra itong nagpalungkot kay Samuel. Pwede niyo bang ipakita sa akin ang inyong malungkot na mga mukha? Sige, gagawin nga natin. Paano malungkot? Ayan. Pero may mensahe ang Diyos kay Samuel. Basahin natin sa unang Samuel chapter sixteen verse one. Sinabi ni Yahweh kay Samuel, hanggang kailan ka malulungkot para kay Saul? Itinatakwil na niya siya bilang hari ng Israel. Ngayon magdala ka ng langis at pumunta kay Jesse na taga Bethlehem sapagkat pinili ko upang maging hari ang isa sa kanyang mga anak. Naunawaan ng Diyos ang kalungkutan ni Samuel. Pero oras na para magpatuloy ang plano ng Diyos para sa Israel. Gusto ng Diyos na pumunta si Samuel sa Bethlehem para italaga ang isang bagong hari. Noong nakaraan ay pinag-usapan natin kung paano itinalaga ang mga hari. Kapag binuhusan ang ulo ng isang tao ng langis ng isang propeta, ibig sabihin nito'y pinili siya para sa isang espesyal na gawain. Pero natakot si Samuel nang marinig niya ang mga tagubili ng Diyos. Paano ako pupunta? Tanong ni Samuel. Papatayin ako ni Saul kapag narinig niya ang tungkol dito. Mula nang sumuway si Saul sa Diyos, may naging pagbabago sa kanya. Lagi siyang galit. Sinabi ng Diyos kay Samuel, magdala ka ng isang hayop para sa pag-aalay at imbitahin mong pumunta ang pamilya ni Jesse. Hindi malalaman ni Saul na hindi lamang ang handog ang dahilan ng iyong pagpunta. Ipapakita ko sa iyo kung sino sa mga anak na lalaki ni Jesse ang pinili ko.
Sumunod si Samuel sa Panginoon at naglakbay papuntang Bethlehem. Nabahala ang mga pinuno ng bayan ng Bethlehem nang makita silang papasok sa lungsod nila si Samuel. Alam nilang propeta siya ng Diyos at inakala nilang baka kaya siya dumating ay para sabihin na may ginawa silang mali at parusahan sila ng Diyos. Nagalak sila nang nalaman na dumating si Samuel para sumamba sa Panginoon at mag-alay. Inimbitahan ni Samuel sina Jesse at ang kanyang mga anak na pumunta sa pag-aalay at sa salo-salo pagkatapos. Nang humarap kay Samuel ang pitong, maka, pitong nakakatandang anak ni Jesse, agad niyang napansin si Eliab. Siya ang panganay na anak na lalaki ni Jesse at marahil ay ang pinakamatangkad at pinakamakisig. Siguradong siya na ito. Inisip ni Samuel na mukhang hari si Eliab katulad ni Saul. Pero nagbabala ang Panginoon kay Samuel. Tinuturuan ng Diyos si Samuel na hindi ang panlabas na anyo ng isang tao ang pinakamahalagang bagay. Ang mahalaga ang nasa puso ng isang tao. Kung sumasampalataya ka kay Jesus bilang tagapagligtas mo, nakikita at pinapahalaga ng Diyos ang nasa puso mo. Kilala ka ng Diyos at nagmamalasakit siya sa bawat bahagi mo. Ito ay dahil ang Diyos ay omniscient, na ang ibig sabihin ay alam niya ang lahat ng bagay. Kadalasan ay pinapahalagaan ng mga tao ang iba ayon sa kanilang mga itsura, kakayanan at kayamanan na mayroon sila. Mahalaga ang bawat tao dahil nilikha at minahal sila ng Diyos. Kapag tinitingnan ka ng Diyos, ang nakikita niya ay ang iyong puso, kung ano ang iniisip at naramdaman mo. Sabi sa Jeremiah chapter seventeen verse ten a. Akong si Yahweh ang sumisiyasat sa isip at sumasaliksik sa puso ng mga tao. Ang iyong halaga ay wala sa kung anong hitsura o kung anong meron ka. Nais ng Diyos ang kanyang mga anak na magkaroon ng pusong mapagmahal at sumusunod sa Kanya. Maaaring malakas kang kumanta sa Good News Club dahil gusto mong isipin ng lahat na magaling ka. Pero hindi puno ng papuri sa Diyos ang iyong puso. Marahil pinilit mong maging masunurin dahil gusto mong makilala bilang mabait na bata. Pero ginagawa mo iyon para pag-usapan ng iba kung gaano ka kabait, hindi para papurihan ang Diyos. Kung totoo iyon, hindi mo buong pusong minamahal ang Diyos. Nakikita ng Diyos ang motibo o dahilan kung bakit mo ginagawa ang ginagawa mo. Sabihin na nga natin ang ating word up. Nakikita ng Diyos ang puso ko.
Nais niyang gawin ang mga bagay dahil buong puso mo siyang minamahal. Ang mahalaga sa Diyos ay kung ano ang nasa puso ng isang tao. Hinihintay ni Samuel ang tagubilin ng Diyos sa pagpili sa bagong hari. Humarap kay Samuel ang pangalawang anak ni Jesse. Hindi, hindi ang isang ito, sabi ni Samuel. Tiningnan niya ang pangatlo, pang-apat at panglimang mga anak, pero bawat pagkakataon ay hindi ang sinabi ng Diyos. Dumaan kay Samuel ang pang-anim at pangpitong anak, pero hindi rin ang sinabi ng Diyos. Lahat ng anak ni Jesse ay mga maaayos na binata, pero sinabi ni Samuel kay Jesse, wala sa mga ito ang pinili ng Diyos. Mukhang mga hari ang ilan sa mga anak ni Jesse, pero dahil ang Diyos ang nakakaalam ng lahat, nakikita niya ang kanilang mga puso. Wala sa kanila ang may pusong hinahanap ng Diyos. Marahil sa pagkakataong ito ay naguguluhan si Samuel. Sinabi ng Diyos na pipili siya ng isa sa mga anak na lalaki ni Jesse. Sila na bang lahat ang mga anak mong lalaki? Tanong niya kay Jesse. Mayroon pang isa, sagot ni Jesse. Siya ang bunso. Noong mga panahong iyon, ang bunso ang pinakamababa sa pamilya. Nasa labas siya, nag-aalaga ng mga tupa, sinabi ni Jesse kay Samuel. Ipasundo mo siya, sabi ni Samuel. Hindi tayo magpapatuloy sa pagkain malibang dumating siya. Mabilis na inutusan ang isang katulong para sunduin ang bunsong anak ni David. Nakita si David ng katulong na nasa bukid kasama ang mga tupa. Si David ay isang pastol. Siya ay malakas at laging handang protektahan ang kanyang mga tupa mula sa panganib. Madalas na nag-aaliw si David gamit ang kanyang instrumentong panugtog na tinatawag na alpa. Gumagawa siya ng mga awit ng papuri para sa Diyos. Maaaring nagulat siya nang nagmamadaling dumating sa bukid ang katulong na tinawag siya. David! Ipinapatawag ka ng iyong ama! Ngayon na! Hinahanap ka ni Samuel, ang lingkod ng Diyos. Hinihintay ka nila para sumama sa kanilang salo-salo. Nagmamadaling pumunta si David sa bahay ng kanyang ama, marahil nagtataka kung bakit napakahalaga ang naroon siya. Siguro ay nagulat si Samuel nang nakitang si David ay isang binatilyo. Pero sa, ngay- sa ngayon ay alam na ni Samuel ang mas maigi kaysa husgahan ang binatilyong ito batay sa kanyang hitsura. Ano kaya ang mayroon sa kalooban ni David? Nakikita ng Diyos ang puso ni David dahil ang Diyos ang nakakaalam ng lahat. Sinabi ng Diyos kay Samuel, tumayo ka, buhusan mo siya ng langis dahil siya ang pinili ko.
Isang dahilan bakit pinili ng Diyos si David ay dahil nakikita ng Diyos ang puso ni David. Si David ay may pusong gaya ng puso ng Diyos. Kung sumasampalataya ka kay Jesus bilang tagapagligtas, nakikita at pinapahalaga ng Diyos ang nasa puso mo. Minsan, tumitingin ang mga tao sa panlabas na anyo ng iba, pero nakikita at pinapahalaga ng Diyos ang nasa puso mo. Sabihin nga natin ang ating word up, nakikita ng Diyos ang nasa puso ko. Ayan. Kapag sinusuri mo ang iyong puso, gusto mo bang mahalin at sundin ang Diyos? Ginagawa mo ba ang mga bagay para lang makita ng iba o para isipin ng iba na ganoon ka? Kung ano ang nasa puso mo ay nakikita din sa iyong kilos. Kapag mahal mo ang Diyos, kikilos sa iyo ang Diyos Espiritu Santo para tutulungan kang sundin siya. Tutulungan ka niyang gawin ang mga bagay ng may tamang dahilan. Tutulungan ka niyang mahalin ang Diyos ng buong puso na mas pinapahalagahan ang gusto niya kaysa gusto mo. Maari mong sauluhin at sabihin ang awit one hundred nineteen verse nine hanggang ten para ipaalala sa iyong sarili kung gaano kahalaga ang hanapin ang Diyos ng buong puso. Sabihin nga natin sa awit one hundred nineteen verse nine hanggang ten, paano mapapanatiling malinis ang pamumuhay ng sinumang tao sa kanyang kabataan sa pamamagitan ng pagsunod sa banal mong kautusan? Buong puso ang hangad kong sambahin ka at paglingkuran. Huwag mo akong hayaang sa utos mo ay sumuway. Awit one hundred nineteen verse nine and ten. Tutulungan ka ng pagbabasa ng salita ng Diyos na makilala ang Diyos. At magsisimula kang matutunan ang mga bagay na mahalaga sa Kanya. Nakikita at pinapahalaga ng Diyos ang nasa puso mo. Yan ang dahilan kung bakit pinili ng Diyos si David. Gagamitin ng Diyos si David para pamunuan ang kanyang bayan. Kinuha ni Samuel ang isang sungay ng lalaking tupang puno ng langis at ibinuhos ito sa ulo ni David. Pinarangalan ni Samuel si David sa pamamagitan ng pagpapakitang pinili siya ng Diyos para sa isang espesyal na trabaho. Binuhusan ng langis si David at itinalaga bilang susunod na hari ng Israel dahil ang kanyang puso ay matuwid sa Diyos. Alam ni David ang espesyal na kahulugan ng pagbubuhos ng langis na ito. Sinasabi ng Biblia na ang Espiritu ng Panginoon ay lumukob kay David noong araw na iyon. Alam niyang siya ay ang susunod na hari ng Israel.
Pero parang walang ibang makakaalam, hindi pa ito ang panahon ng Diyos. Umuwi si Samuel sa kanyang tahanan sa Rama matapos ang pinapagawa sa kanya ng Diyos. Bumalik si David sa bukid para alagaan ang mga tupa ng kanyang ama. Patuloy siyang magiging tapat sa trabahong mayroon siya at patuloy na hanapin ang Diyos ng buong puso. Si David ay isang lalaking may pusong gaya ng puso ng Diyos dahil pinapahalagan niya ang mga bagay na pinapahalagan ng Diyos. Kung sumasampalataya ka kay Jesus bilang iyong tagapagligtas, nakikita at pinapahalagan ng Diyos ang nasa puso mo. Imbis na pinapahalagan la- lamang niya ang pansarili niyang kagustuhan, mas pinapahalagahan ng taong may pusong gaya ng puso ng Diyos. Habang tinutulungan ka ng Espiritu Santo na buong pusong mahalin ang Diyos, nakikita ito sa iyong ugali at mga kilos. Tutulungan ka ng Diyos na gawin ang mga bagay sa tamang dahilan. Pwede mong sabihin sa iyong sarili ang ating mga memory verse para matulungan kang alalahaning hanapin ang Diyos ng buong puso. Sa linggong ito, hihingin mo ang tulong ng Diyos para magkaroon ka ng mga ugali at kilos na nagpapakitang pinapahalagan mo ang mga bagay na pinapahalagan niya. Sabihin natin ang ating word up, nakikita ng Diyos ang puso ko. Sa susunod na linggo, maaari mong sabihin sa iba kung paano ka tinutulungan ng Diyos na pahalagan kung ano ang pinapahalagan niya. Marami tayong pinag-usapan ngayon tungkol kung paano makikita ng Diyos ang lahat, pati na ang nasa puso mo. Kung hindi ka sumampalataya, maniwala ka kay Jesus bilang iyong tagapagligtas, nakikita ng Diyos ang iyong puso ay malayo sa Kanya at hiwalay sa Kanya dahil sa iyong kasalanan, pero gusto Kanyang baguhin at ilapit sa Kanya. Sabi sa Roma chapter ten verse thirteen, dahil sa sinabi sa kasulatan, maliligtas ang lahat ng tumatawag sa Panginoon. Ibig sabihin ng tumatawag sa Panginoon ay sumasampalataya na ilagay ang iyong buong pagtitiwala kay Jesus na siyang tanging makapagpatawad sa iyong mga kasalanan at makapagbabago ng iyong puso. Kapag ginawa mo iyon, maliligtas ka, hindi ka na mahiwalay sa Diyos. Sasampalataya ka ba ngayon kay Jesus bilang iyong tagapagligtas? Yumuko ka at pumikit at sabayan mo ako sa panalangin.
Aming Panginoong Jesus, humihingi po ako ngayon ng kapatawaran sa aking mga kasalanan. Ako po ay sumasampalataya, nananalig, at nagtitiwala sa iyo na ikaw ang Diyos na pinako sa krus, namatay at muling nabuhay dahil sa aking mga kasalanan. Sa oras na ito, tinatanggap kita sa puso ko bilang aking Panginoon at sariling tagapagligtas. Amen. Sige mga bata, ano nga yung ating word up? Nakikita ng Diyos ang puso ko.
Nakikita ng Diyos ang puso ko. Kaya lagi niyong tatandaan na mahalaga sa Diyos kung ano ang nasa puso mo. Hanggang sa muli!
Hanggang sa muli!
Paalam!
Paalam!